Hello! Yeah. May aso. So, ngayon mag-update tayo sa ating bahay. Yan, ang putik kasi umulan, ang lakas ng ulan. So, akyat tayo doon sa taas kasi walang ano, wala pa yung hagdanan, hindi pa tapos. So, ayan siya, ganyan siya kalaki. Ang liwanag ba? So, akyat tayo sa taas, ha? Let's go. So, ayan, akyat tayo dahil wala, paulit-ulit, wala pang hagdanan. So, ayan. Meron buhos na yan siya. So, ito yung kubo namin. Medyo, itong kubo namin, ililipat namin to sa may bandang taas. So, akyat muna tayo dun sa taas, okay? Wait lang. So, medyo struggle is real kasi akyat tayo sa taas. Sana hindi tayo malaglag for today's video. Honey, kaya natin to. Kaka-vlog natin sa taas. Oh, ha? Ang taas na. You know what you mean. Ito nga muna kasi baka bigla naman ako, bigla ka na malaglag, di ba? Diyan ka muna. Wait lang ha. Dahil akyat tayo. Kaya pa ba? Uy! Ang taas! Wait lang. Doon ka nga muna sa far away. Kaya natin to. So, ayan. Nandito na tayo ngayon sa taas. So, ayan na. Dito na tayo sa pinakataas. So, ito yung pinaka-terrace niya. Tapos, ito daw pintuan. Pintuan. Tapos, syempre, bintana ulit. Yan, bintana ulit tayo dito. So, medyo ayos-ayos na yung second floor. Nabuhusan na nila to. Tapos, may CR din dito. Tapos, kwarto ulit. Papakita ko sa inyo kung paano yung pinaka-itsura niya na buo. Ayan. So, eto, terrace ulit to eh. Eto, dito, dito. Terrace ulit yan. Tapos, nabuhusan na rin siya. Tapos pinto, etan, yan nga sinasabi pintuan. Tapos, ito yung pinaka top view niya lahat. So, high ceiling to. Dito siguro yung hagdanan na gagawin. Yan. Hindi na siya stairway to heaven ngayon kasi medyo maayos na ngayon yung aming hagdanan. So, yung CR namin na bago doon na yan, sa may pinakababa is gagawin na rin. Bubutasin din yun siya kasi doon yung tagusan. So, bali, dalawa yung CR ng bahay na to. Tapos yan yung kwarto. Diba? Ang taas!
Ayan. So ngayon, ito alam ko parang kwarto din ata to. Kwarto to. Tapos bintana. Tapos, marami yan siyang bintana. Ito, bintana ulit. Tapos, napuno na nga yung tubig ng ano namin. Napuno na yung tubig ng Poso Negro namin. Oo. Pakita ko ngayon sa inyo yung pinakakabuuan, okay? So, bababa muna tayo. Dahil tingnan natin yung pinaka first floor niya. Ayan. So, nasira na yung bubong namin dito sa may gilid kasi tatamaan siya dahil sa kwarto ni Nicole. Tapos, ito yung pinaka terrace ulit ni Nicole. So, medyo mataas yan siya pero dadagdagan pa yan siya. Ayan. Ito yung pinakabubong namin, no? Tilapiyas na. Diba? Tapos ito, pinakapintuan, tas terrace ulit. Ang daming manukan doon sa kabila, oh. Bok, bok, borak! Ang daming manukan doon sa kabila. Pengi naman. Pengi naman ako niyan. Ay, kumanta pa nga. Lawak ng lupa doon sa kabila. So, baba muna tayo, okay? Let's go. So, bababa na tayo, no? Ayan, nakababa na tayo ngayon. Tapos ngayon, papasok tayo sa loob. Medyo may pagkamadilim sa loob. Nabuhusan na kasi yan siya, yan. Kanina madaming gumawa. Halo. Ayan. Ito, gagawin pang parang kitchen. Ayan, kitchen. Tapos pagpasok, tapos ito yung pinaka-CR namin, bubutasin to eh. Bubutasin. Bubutasin siya. Ito, bubutasin to kasi para lulusot to sa kabila. Sa papunta C. Ito naman yung pintuan namin sa likod. Para lalabasan. Tapos ito yung pinaka-CR. Medyo, ayun. Ayan, sarado na yan siya. Tapos yung bakal. Tapos dito yung sinasabi kong hagdanan niya, yung butas. Pinakataas. And then, ito naman yung isang kwarto. So, malaki yung isang kwarto din. Siya.
Yan. So, bibidyo natin yung pinakabuo niya sa ilalim. Okay? Let's go! Ay, ito nga pala gagawin tong pintuan. Dito yung pinakamalaking pintuan na gagawin nila. Two door ata to. Kaya may butas yan siya kasi gagawin pintuan yan. So, yun lang. Bye muna, guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Next time ulit. Baka medyo buo-buo na yun siya and baka hindi ko masyado maabutan kasi pasampa ako ng July. So, thank you. Bye!